Gusto nyo bang magkabit ng kurtina sa bahay ninyo pero nahihirapan kayo kasi wala kayong barena para magbutas ng pader o poste ng bahay ninyo? So hindi na kailangan itong barena na ito para sa inyong pagkakabitan ng kurtina. Bumili lang kayo ng no punching telescopic rod, disassembly at any time, disassembly repeatedly. So kahit saan pwede nyo ilagay at meron na rin ditong installation method. Ayan. So kung nakikita nyo yan, yan yung no punching telescopic rod. Bali dalawa yung binili ko. Alam nyo na kung saan ko binili to, sa Lazada. Baka naman Lazada. So ngayon, panoorin ninyo kung paano magkabit nitong telescopic rod para sa ating mga kurtina. Tada! Ito yung kurtina na ikakabit natin sa ating telescopic rod. Ayan siya. Yung telescopic rod natin, ito yung bawat dulo niya, oh. Kasi nung uh, orderin ko itong telescopic rod, meron ako nabasa ron na hindi raw kumakapit sa pader yung telescopic rod, nalalaglag. Bale, stretchable yan guys. Ang pinaka-maximum nito ay one twenty. Yan. Una, paano natin gagawin? Siyempre, kailangan natin ipasok muna yung kurtina dito sa rod. So, paano magtanggal? Tanggalin nyo ito. Tapos, tatanggalin nyo to clockwise, uh, counterclockwise. Ayan siya. Tapos, ilulusot na natin yung kurtina. So, maraming salamat sa nagpa-GCash sa atin from Hawaii kay Teacher Jane. Oh, tol, ito na yung pamasko mo sa akin. Alam mo na kung saan ko nabibili. Kapag naka-GCash, alam na Lazada diretso niyan. So ito na guys. Bale, nandito na yung kurtina. Ayan. So pag naglagay nyo na, ibalik nyo muna ito. Clockwise siya. Kanina counterclockwise. Tapos ibalik nyo itong pinakadulo niya. Ngayon, ang gagawin nyo para mag-lock muna siya kasi ito na stretch siya. Bale, ang gagawin ninyo, isagad nyo muna both side, dulo-dulo. Ayan. Tapos, ikutin nyo ito para hindi na siya mag-stretch uh, pa or umatras. Bale, pag inikot nyo yan, yan. Ikutin natin. Ayan o. Oh. Hindi na siya, hindi na siya gumagalaw. Kunin nyo yung uh, dulot-dulo. Ayan na, ganun lang kadali. Para mas double lock, ito ikutin nyo pa, pa clockwise.
Ayan. So, hindi na siya malalaglag. Ayan. Ayan, may instant sabitan na kayo ng kurtina. So, sa Lazada ko lang ito nabili. Baka naman Lazada. Okay? So, thank you for watching. Uh, kung gusto niyo, bumili na kayo sa Lazada. Magkano ito? Bili ko rito ay ninety-four, ninety-four pesos isa. Tapos, sa uh, timingan nyo na lang yung voucher. Maraming maraming salamat sa panonood. Ito yung No Punching Telescopic Rod. Bye-bye and thank you. Happy New Year!